Tatanungin niyo po noon, sobra. Pero ngayon, na, na-realize ko, kailangan mo palang lumayo sa mga toxic na tao. Hindi sila kailangan patulan. Na parang habang tumatagal, parang ayokong pagsisiyan yung, wow, miss you.
Maldita lang naman.
Hindi, hindi, hindi mo siya, hindi kasi yung maldita kasi, pwede rin siya pumunta sa magiging masama ka eh.
May mga level.
Di ba? Pag pumatol ka kasi sa mga bagay na ganun, iisipin na agad ng tao, naku, masama yan. Naku, ano yan? Di ba? I- Iba na agad eh. So, eh, siguro ito na po yung turning point ko, na parang, pinagpapray ko na lang ang mga taong ganun. Para sila na lang yung masabihan ng maldita, hindi na ako. Hanggang sa pelikula lang ako maldita, di ba? Mas maganda maging mabait, pero hindi na magiging mabait sa mga hindi de- deserve na maging mabait.
Paano ka maging maldita?
Ganon.
Paano kapag maldita ka?
Maldita? Siguro pag nanghingi mama ko ng pera na naman. <laughs> Charot lang, charot lang. Iba yung naloloko lang.
Oh, si Janelle na. Oh, maldita ka ba daw sa show?